Good evening! Ito naman, i-share ko sa inyo itong aking isang recipe na napakadali. Ewan ko kung nasubukan nyo na to, pero i-share ko ngayon para naman matikman ninyo. Ngayon, ito yung ating luncheon meat. Ayan. Siyempre, gagamit din akong dalawang itlog. May mayonnaise tayo dyan. Pwede rin cheese. Kung gusto nyo ang cheese, cheese din. Ito, gagamit din ako ng seaweed. Siyempre, papakita ko sa inyo isa-isa kung paano natin siya uumpisahin. Ayan na, tara na. Mag-umpisa ta na. In-slice ko muna siya ng ganyan, siyempre. Tapos, ipiprito ko muna. Then, slice natin siya ng katamtaman lang ang laki, pa-cubes. Para naman saktong-sakto lang sa ating kagat, sa ating subo. Tara na, magprito ta na! At nakalimutan ko sinabi sa inyo na may toyo pala. Lalagyan natin pala ng toyo yan. Ayan. At siyempre, lalagyan din natin ng tubig ang ating toyo. Ayan. At lalagyan din natin siya ng sugar. Maglalagay ako ng sugar. Ayan. Conforme sa inyo. Pero maglalagay tayo ng isang kutsarang sugar. Sandali, malalim na itong aking asukal. Hindi napupuno ang kutsara. Kaya apat na ganyan, bali isang kutsarang sugar ang aking nilagay. Ayan. At saka natin haluin ng ganyan ang ating sugar sa ating toyo na may kasamang tubig. Ayan na, magpiprito muna tayo. Ayan, pinrito na natin. Dinagdagan ko siya. Nagbukas ako ng isa pa. Para dalawa lang naman kami ng anak ko eh. Kaso, yung mga apo ko, para gusto nila yung prito lang. At saka ketchup. Kaya nagdagdag ako. Nagdagdag pa ako sa lata. Pero hindi ko na pinrito lahat. Baka hindi na namin maubos. Ayan. Ngayon, magpiprito tayo ng itlog. Ang ating seaweed, siyempre, anuhin natin siya. Ayan, durugin natin lang siya ng ganyan. Try nyo rin ito. Para kakaiba naman. Ayan. Diba? Tapos, Kung in-slice, ayan, sinalang ko na siya ulit sa kawali ang ating luncheon meat. Ayan, conforme sa inyo kung gaano kalaki ang gusto niyo ano, slice sa inyong ano, luncheon meat. Ayan, ako, ganyan lang siya kalaki ang gusto ko. Ayan. Tapos, may isang kawali tayo doon, magpiprito tayo ng itlog. Ayan. Ito yung ating linagyan ng sugar, yung ating toyo. Yan na muna yan. Sugar at tubig. Kasi lagyan yung tubig para hindi masyadong maalat. Lakas ko yung kalan. Ayan. Hayaan muna natin siya at prito ko muna yung aking itlog. Yung ating, ano, lalagay muna natin yung ating seaweed dito sa ating kanin. Ayan, try nyo rin yan. Baka sakaling magustuhan ninyo. Ayan ang ating kanin, nilagyan natin ng seaweed. Kaya lagyan natin ng luncheon meat sa taas. Para susubo na lang tayo. Kumpleto na siya, diba? Ayan. Ayan ang ating luncheon meat. Tapos, yung ating itlog. Ito yung ating mga itlog. Ay, nasira kaya ito. Ayan, di ba? Oh, sarap. Yummy. Saka natin lagyan ng mayonnaise. Kung gusto ninyo, keso. Pwede nyong keso, pwedeng mayonnaise. Ayan. Ang ating luncheon meat with seaweed. Ayan na.